Isang magandang araw po mga kabiyahe. Muli po ito ang inyong Sir Al, isang Boracay Tourguide, ang inyong propesor na lakwasyador. Ngayon po ay naririto tayo sa Caticlan Jetty Port para po ipakita sa inyo paano po tayo makakapasok sa Boracay. Makakapasok ng hassle-free o makakapasok po ng mas makakatipid tayo. Ano-ano po mga dokumento ang kinakailangan nating ihanda para pagpunta po natin dito ay siguradong papapasukin tayo. At ano-ano po ba yung mga pagdadaanan natin at expectation natin. So, tapusin lang po natin na ang vlog na ito, nawa po ay makatulong sa atin sa pagbabakasyon po natin sa Boracay. Muli po ay nagre-request kami sa inyo na i-like, i-subscribe at ring a bell ang ating vlog nang makatulong po tayo at makapagbigay po tayo ng sapat na informasyon. Ngayon po ay naririto tayo sa lugar ng Caticlan Jetty Port para ipakita po sa inyo ang paraan paano po tayo makakapasok sa Boracay ng hassle-free o paano naman po tayo makakatipid sa transfer. Marami pong dumarating sa Boracay ay dumadaan sa airport sa Caticlan or sa Kalibo, o yung iba naman po ay nagtutugo at dito po mismo bumababa, lalo na yung mga nasa Tugo, dito po mismo sa Caticlan Port sila bumababa. Yung nasa Caticlan, nasa Caticlan Airport naman po ay maaari silang sumakay ng van at magpababa dito sa Caticlan Jetty Port or sumakay po sa labas ng airport kung gusto nilang mas mura ng tricycle. At dito rin po sila ibababa. So ito po ang itsura ng Caticlan Jetty Port sa ibaba. Maaliwalas po iyan. Pero may mga panahon po na sobrang dami ng mga bisita. Kaya mas maganda po na handa tayo. Sa pagpasok dito, alam natin ang mga proseso at meron po tayo mga tamang dokumento nang hindi po maantala ang ating pagbiyahe. Pasukin po natin. So, dito po kadalasan naghihintay yung mga nagpabook ng transfer papuntang Boracay. Minsan po ay kasama na yan sa package ng travel agency o ng hotel. O minsan naman yung mga wala o yung mga nagdi-D I Y po ay dito dumadaan. Dito din sila bumababa. So, paano po ang gagawin natin? Halimbawa po kung ayaw nyo pumila ng mas matagal, dito po sa labas ay may area. Ito pong mga kasamahan po natin na yan. Sila po ay nag-o-offer ng hassle-free transfer. Hindi na po kayo pipila, hindi na po kayo magba-, uh, pipila sa bayaran ng terminal fee, environmental fee. Ihahatid na po kayo diretso sa kanilang hotel. Honestly, affordable po ang kanilang rate.
Kung kayo naman po ay mga Aklanon o worker sa Boracay, may special area po tayo. So ito po window na to. Bibigay natin ang dokumento natin at i-issuehan tayo ng number para po makabili ng ticket at makapasok sa loob. Para po iyan sa mga local workers at mga local resident. Pero since mga turista po tayo, so ipapakita ko po sa inyo paano ang proseso. Pasok po tayo. So, yan po, makikita naman po natin sa pinto, nakalagay ang tourist. Dito po tayo papasok. Meron pong x-ray dyan. Ilalapag po natin ang mga bagahe natin para ma-x-ray nila. Sa kabila po, syempre ito ilalabas. Sa kabila natin sila kukunin. So, ayan na po yung aking maliit na bag para maipakita po sa inyo. Kasya dyan ang malalaking maleta po. Ito po ang waiting area. Katabi po niya ang verification area po. Ipapakita po natin ang mga dokumento natin. Kailangan lang po natin ng hotel booking o voucher at mga official I D para maipakita nila. I-issuehan po nila tayo ng papel. Pag na-issuehan tayo ng papel na nakalagay kung ilan tayo sa grupo natin, ay pupunta naman po tayo sa isang window para magbayad na po tayo ng mga local taxes. Magkakatabi po yung mga window na yan. So ipakita po natin. Mauna po ay bayaran natin ang terminal fee. So ngayon po ay one hundred fifty yan. Environmental fee, one hundred fifty or three hundred. At ang boat ticket po na fifty pesos. Pagka nakuha na po natin yan, so didiretso na po tayo doon sa area naman kung saan kukuha tayo ng, uh, number para sa seating arrangement. So eto po, makikita natin ulit, tourist sa Aklanon. Pasok po tayo sa area ng turista kasi po magkahiwalay ang proseso para sa mga local workers at saka sa mga Aklanon. Pasok lang po tayo dyan. Diretso lang po tayo. So maya-maya po, mayroon naman po mga staff o mga tao na mangongolekta ng resibo ng ating binayaran ng mga local taxes, yung environmental fee at terminal fee. Huwag po natin ibigay o baka magkamali tayo yung ating boat ticket. So sila po yung mga mangongolekta ng mga resibo ng ating mga local taxes. Yan po, nagkakawayan po sila.
Kung hindi po kayo nakabayad, walang choice kundi bumalik po tayo doon. Ngayon po ay walang pila, pero minsan pagka panahon ng peak season, sobrang haba po ng pila sa mga area na yan. At puno itong ating jetty port po. So, tawirin po natin yan, hindi na po nagpa-function yan. So, punta naman po tayo doon sa desk ng mga boatman. Sa desk ng boatman, dapat po fill upan natin yung ticket. Meron sila binibigay na individual ticket o kaya naman po yung passenger's manifest. Kung hindi po natin ito mapirmahan, ma-fill upan, eh hindi tayo bibigyan naman ng seating arrangement. So ayan po, pinapakita natin kung ano ba yan, name, age, sex, at address po kung saan po kayo nanggaling. Bibigyan po kayo ng ganyang number at para doon tayo uupo nang hindi po tayo nagkakagulo kung saan ang uh, uh, upuan natin. Minsan kasi ay gusto natin sa bintana. So, alamin po natin doon sa binigay sa atin na laminated na number kung ano ang pangalan ng bangka. Bawat bangka po dyan ay may mga pangalan sila. So, wag po tayong malilito at baka mapasok tayo sa ibang bangka. May mga nag-guide naman po dyan na bangkero, mga boatman. So, ayan po ang uh, itsura ng kanilang pila dito sa Boracay. Ngayon po ay medyo kalmado ang dagat. May panahon po na maalon. So, syempre po ay parang ang uh, hagdanan po ay para tayong nasa loob ng pelikula ni Harry, ni Harry Potter. Sa likod po nakikita natin yung mga malalaking barko. Ito po ay dumidiretso naman po sa Mindoro, sa Roxas. Or minsan diretso po ng Batangas Pier. So ito po yung mga bangka ngayon. Bawal na po sa Boracay ang mga, mga katig. So mga fiberglass na po yan. So pila po tayo para po tayo makapasok at makasakay na at makatawid na. Kung meron po tayo mga malalaking bagahe ay sinasuggest ko po na ipagpaubayan na natin ito sa mga porter. Lalo na po doon sa mga babae, kababaihan natin na nagdadala ng malalaking bagahe at mabibigat. Uh, mahirapan po kayo pagsakay dito. Nakikiusap din po ako na pagka pinabuhat po natin sa porter ay bigyan po natin ng tip ang ating mga porter. So kadalasan po eh nasa fifty pesos po sa isang bagahe. Kung may dalawa kayo ay di one hundred po yan. Ganon din po pagdating nyo sa kabila, lalo na po yung panahon na malakas po ang alon. Delikado po at baka po mahulog nyo pa yung mga bagahe ninyo. O kung may mga kalalakihan kayo, eh di sila naman po ang magdala. So tatawid po tayo sa ganyan tulay. Sabi ko nga po medyo kalmado pa ngayon, pero pagka minsan po malaki ang alon, talagang gumagalaw po yan. Tiyempuhan lang po.
So pasok po tayo. Pagpasok po natin, syempre ang una nating titingnan ay yung ating seat number. May mga iba pong pasaway na kinukuha, nat-, kinukuha yung seat arrangement natin. Eh, makiusap po tayo na lumipat sila sa kanilang number kasi pagdating naman ng tao na may number na kung saan tayo uupo at hindi sa atin ito, malamang din po ay paalisin tayo. So ayan na po. Mga approximately, para po makatawid ng Boracay, mga ten to fifteen minutes lang. Depende sa bilis ng bangka at sa alon po. Napakaganda po ng panahon ngayon kaya tingnan po natin at mag-i-enjoy tayo. Ito po ang sasalubong sa atin bago tayo makapatawid pa lamang ng Boracay. Minsan po ay makikita nyo sa gawing gilid niyan yung mga nagpaparasail, mga nagje-jet ski, para bang inaakit tayo na subukan po natin ito. Bless po tayo ngayon dahil hindi po masyadong maalon. So ayan na po, malapit na po tayo sa Cagban Jetty Port. Ito po ay Cagban, yung sa kabila po ay Caticlan. So maya-maya po ay magdadak na tayo. Diyan po ay andyan dyan din yung pila ng mga bangka. Pabalik naman po ng Caticlan. Kung tayo po ay uuwi, dito rin po tayo sasakay. Meron po tayong one entry, one exit lamang sa Boracay. Or unless na nakatira naman po kayo sa magagarang hotel na may sariling, ah, terminal. Pero sa Caticlan din naman po ang baba ninyo. Kagaya po sa Shangri-La, ah, sa Movenpick o sa iba pong mga mamahalin na hotel. Majority po ng turista ay dito lamang po talaga bumababa. So papalapit na po tayo, padaong na po tayo. Ihagis po nila yung mga tali na yan para, ah, maging sigurado ang ating pagbaba nang hindi po lalayo ang bangka at yung ating hagdan din po ay nakatali yan. So safe naman po para pagbaba natin. Pagka naitali na po, naipagdugtong na po yung bangka doon sa ating, ah, pier, ang una-una pong papasok ay ang mga porter. So kung may mga malalaki po kayong bagahe, sabihin nyo lang po sa porter kung papabuhat po natin ito. Kung ayaw naman po natin map-, ipabuhat, ay dalhin po natin at wala pong ma-, ah, wala pong ma-, ah, magagawa ang porter at naintindihan din naman po nila yon. So kung magpapabuhat po ulit tayo sa porter, ganoon din po kagaya dun sa kabila, ah, bigyan po natin ng tip. Mahirap po talaga ang trabaho nila at dito lang po sila umaasa.
So ayan na po ang mga porter. Naka-uniforme naman po sila at may number. So wag po kayong matakot na itatakbo nila ang inyong mga maleta. Wala pa naman mo, wala pa naman pong case ng ganyan dito sa Boracay. So tawid po tayo. So ngayon, ito naman po ang Cagban Port. So ayan po, ito po yung uh, paradahan ng mga bangka. So ito po yung arrival. Maya-maya po ay may area naman po na makikita kayo na kung saan ay sinusundo yung mga bisita ng iba't ibang transfer company. So ito po yung uh, mga bisita ng isang malaking transfer company. Dito po nila pinag-iintay yung kanilang mga uh, bisita na pupunta po sa iba't ibang sa hotel sa Boracay. Ito po yung parking area. Dito po ay may makikita tayo na malaking sign na mga letra ng Boracay. Ito po yung kadalasan na pinipicturan pagdating na pagdating po ng mga turista sa Boracay. Lalo na po siguro doon sa mga first timer para ipagmalaki sa mga kakilala nila na nakarating sila ng maayos sa Boracay. Ngayon po ay wala nagpapapicture, minsan naman po ay sobrang dami. So labas na po tayo para po naman makasakay na tayo sa sasakyan papunta naman po sa destinasyon natin na hotel. So muli po, ito yung pila sa kanila. So ganyan po, minsan uh, karami ng ang mga tao nag-aantay dito. So nasa sa atin na po yan kung gusto natin mag-D I Y o kumuha po tayo ng transfer sa mga travel agency, sa mga tour guides po. So labas po tayo, punta naman po tayo sa pila ng e-trike. Electric tricycle po ang ginagamit dito sa Boracay. Bawal na po yung mga digasolinang tricycle. Uh, good for environment naman po. So ito po ay ang Cagban Beach. So ang Cagban Beach po ngayon ay ilang parte po niyan ay isang malaking parking area para po sa mga speedboat ng mga hotel. Pero ganun pa man, kitang-kita na po sa island na to na puti pa rin ang buhangin. So dito po kung magdi-D I Y tayo, pwede tayong sumakay dito individual, ibig sabihin may mga kasama kayo sa isang sasakyan or pwede rin naman pong special. Ang bayad po kadalasan uh, mula dito sa area na to papuntang uh, sentro or yung D-Mall area ay twenty-five pesos lang.
Ngayon po mga kabiyahe, ay nakarating na tayo sa port ng Caticlan. Naipakita na po namin sa inyo ang tamang proseso kung paano po tayo makakapasok. So ngayon po ay kayo na po ang magdesisyon. Ano po ba ang gusto nyo gawin? Mag-D I Y po ba tayo or kumuha tayo ng hassle-free na transfer service? Muli po, ito ang inyong Sir Al, ang inyong profesor na lakwatyador, isang Boracay tour guide at nagpapasalamat po sa inyong lahat.